Ibinigay niyo raw yung kaso kay Garcia. Walang ibang dapat humawak ng kaso na yun kundi ako!
Conde, mas mabuting sa iba hawak ng kaso. Magtiwala kay Garcia. At kilala kita. Alam kong hindi mo sasantuin yung mga kriminal na yon.
Major, pinatay nila yung asawa ko!
At naiintindihan kong galit mo. Pero sa investigasyon, hindi pinapairal ang galit. Alam mo yan.
Conde, hindi ba namatayan ka? At hindi mo na bigyan ng pagkakataon sa sarili mong magluksa?
Kung ayaw niyo akong tulungan hanapin yung taong pumatay sa asawa ko, ako kikilos mag-isa.
Conde! Hindi kita hayaan ilagay ang batas sa iyong mga kamay. Sinususpende kita hanggang ready ka na!
Sige. Okay. Ha? Garcia, nakikiusap ako. Ibalato mo sa akin yung mga taong pumatay sa asawa ko, ha? Hinihintay na sila sa impyerno.